What's up mga idol? It's me Remz again at welcome back again sa aking YouTube channel. So ngayon ay muli tayo nagbabalik sa aking Rem'z Vlog YouTube channel. So matagal din na kami hindi nakapag-update. So ngayon ay mag-update tayo. So bago natin simulan, ay quick intro muna tayo. Ang panibagong update natin mga idol ay sasagutin ko lang ang tanong ng ating uh, isang idol. So ang tanong niya po ay, magkaiba po ba ang trabaho ng receiving clerk at checker? Uh, ang sagot ko po dyan mga idol ay opo, magkaiba. Sa pagkakaparehas po muna. Sa pagkakaparehas nila, uh, ang trabaho nilang dalawa ay uh, tumanggap ng uh, deliver. Mga, mga deliver po. Yun po yung trabaho nila, yung mga delivered item, yung sa delivery. Uh, ibibigay sa kanila yung uh, resibo, yung D R. So titingnan nila dun kung tama po ba yung uh, mga item na dumating. At i-check nila po dun kung tama po, sakto lang yung dumating na nasa D R sa dumating. Yun po yung uh, trabaho nila. So sa pagkakaiba po, kasi halimbawa po na na-deliver na yung item at napasok na sa isang store, ang pagkakaiba nila po ay ang checker ay mm, bibilangin pa po yung loob ng uh, halimbawa nakabox, bibilangin niya po yung loob, bubuksan niya po yung packaging at bibilangin niya po yung nasa loob. Yun po ang trabaho ng checker. So yung receiving clerk naman, so na-deliver na, napasok na sa, sa store, napasok na po siya at na-check na po niya kung sakto lang yung dumating na halimbawa mga box, ganun. Eh wala na po wala, wala na, wala na siyang gagawin. Ang gagawin niya lang po ay maghihintay na bilangin ng dicer. Ang dicer na po yung bahala. Wala na pong mm, gagawin yung uh, receiving clerk, kundi maghintay ng bilang ng dicer. Yun po ang pinakakaiba nila. Yung checker ay bibilangin po yung loob, bubuksan. So yung receiving clerk ay hindi na. Maghantay na lang yung receiving clerk ng bilang ng dicer.
Yun po ang kanilang uh, pinagkaiba. Magkaiba po ang kanilang trabaho. Mayroong pagkakahalintulad pero magkaiba po ang trabaho nila. So yun idol, at, at sana naliwanagan na doon sa aking kaunting paliwanag na magkaiba po ang trabaho nila ng checker at receiving clerk. So yun. Uh, yun lang mga idol, at maraming maraming salamat sa pagsuporta, patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel at nine hundred forty-four subscriber na tayo. At sana dagdag, dagdag, dagdagan nyo pa po para maabot na po natin yung one thousand subscriber at malapit na tayong ma-monetize. So yun lang mga idol, at bye bye na po.